Kaugnay na balita, nanindigan ng isang senador na hindi pa pinal ang ginawang paggalaw ng Kamara sa confidential fund ng mga ahensya ng gobyerno. Aniya, may sariling estratehiya ang mataas na kapulungan para pag-usapan ito. Nagbabalik si Raymond Tinaza.
Pinabulaanan ni Senator Sonny Angara ang pahayag ni House Appropriations Committee Chairman at Ako Bicol Party List Congressman Elizaldy Co na sumang-ayon ang Senado sa ginawang reallocation ng confidential funds ng Kamara. Ayon kay Angara, nakatakda pa lamang nilang talakayin ang paghimay sa nasabing pondo at kung anong ahensya ang dagdagan, tatanggalan, tatapyasin o hindi gagalawin ang confidential fund. Iginiit ng senador na susundin nila ang sariling standards sa pag-realign ng spy fund. Kahapon, mabilis na inaprubahan ng subcommittee sa Senado ang 2024 budget ng Office of the President na nagkakahalaga ng 10.7 billion pesos. Kaugnay nito, sinabi ng Angara na maaari pa namang busisiin ng Senado sa period of amendments ang 4.5 billion na confidential and intelligence fund ng tanggapan ng Pangulo. Kung siya ang tatanungin, wala siyang issue sa pagkakaroon nito ang Pangulo dahil may mga intelligence work ang tanggapan ng Presidente na tanging siya lamang ang nakakaalam. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong